Tingnan mo, check. Check ba yan, ma'am? Sabi, ma'am, check daw ito?
Oo. Malayo ng pin mo.
Ha?
Malayo. Di ba mula dito ah? Mula dito. Ulitin mo.
Wait lang, di ba?
Dalian mo at baka makita ang patotoy mo. Mula dito oh. Pag igihin mo, hindi ko kita. Dito.
Uy, laway.
Dito, mula dito. Mula dito hanggang kulay blue. Pababa! JL. Mula sa kulay blue, di ba? Pababa. Mula sa kulay blue, blue ba yun?
Ha?
Blue. Yan, pababa. Dito sa blue. Blue hanggang blue. Hanggang blue. Stop. Stop na. Yan. Mula sa kulay blue ulit. Pa ganun, pabaluktot hanggang red lang. Baliit.
Eh.
Mali.
Oy! Wag mo yan.
Mali ang gawa mo na.
Aw, aw.